Ngano bitaw pa nangita pa ko kagabit nga man o kay tarong asawa.
Mao gani nga dito mo panlakaw na mo dito. Ayaw ko ninyong sipuka kung ulo kay basig. Masagpaan to. Labangon na mo to. Bangon na mo, bangon na.
Mama kay ayo na amahan pa. Nakantura ko imuha kong ipakuhan sugdan. Nya iuna ra nimo ang kabit. Naunta kay tarong na asawa. Nya imo nga ang ibiyaan si mama. Isa, butangi gud ako ang ulo og panyo. Kasakit kay akong ulo. Sige, Yome. Di kalentura di ka tuon na ti ka dira. Tuoy po di ay nimo, Yome, no gikalentura ka. Kuanon sa na nako imong ulo be. Ade si Papa Ilsa. Malamang tuana na po to siyang kuan kabit. Luuyan niya nato oy Ilsa oy. Iuna man ko ni Papa iyang kabit. Nagkantura na lang ko karon kay wa pag ko kaon-kaon. Ariana! Lia! Palitay ko sa tambal tito! Unsa man na tambal, Ilsa? Unsa man na tambal, Ilsa? Paracetamol, Lia, para sa kalintura ni Mayume. Sige mo, adto na mi Ilsa, Yume. Tara na, mapalit ako.
Perting di balasa pag adto no kung kabit ba. Bulag pag yun may giilad pag ko sa panuhak. Naa po siya ikabit di ay bantay lang ako mga bata ron. Kini akong pahinungtan ron. Wala ni ron magtrabaho ni sila ang trabaho no sa balay ron. Kulata jud ako ni mga bata ba. Adtuon na nako ni sila be. Unsa ba ni na si Mayumi, Ilsa?
Kalintura, gud pa. Gani pa, kantura gud pa.
Kano kasi sige makahigda-higda na dapat nangita kag trabaho. Dili ka magsigda-higda diha.
Ano day pa?
Mangita ka nig trabaho no.
Ikaw ra day pa, kadako man ka.
Dito na, panlakaw mo dito. Ikaw yung may babangon diha. Pangita mo og trabaho. Kay gikan ra ba ko dito naglagot, naglalis mi sa kong kabit kay nagbulag pud mi.
Ngano bitaw pa nangita pa ko kagabit nga man o kay tarong asawa.
Mao gani nga dito mo panlakaw na mo dito. Ayaw ko ninyong sipuka kung ulo kay basig. Masagpaan to. Labangon na mo to. Bangon na mo, bangon na. Ikaw po to. Bangon na dito. Wap.
Mama kay ayo na amahan pa. Nakantura ko imuha kong ipakuhan sugdan. Nya iuna ra nimo ang kabit. Naunta kay tarong na asawa. Nya imo nga ang ibiyaan si mama.